Nung nakita ko nga po yung sayaw po nila noong year 2016, actually ho, nag-start po noong 2015 kay na Rick Caringal. Na-realize ko, what if na sumali rin po ako sa mga ganito. And
Bata pa po kami, parang sinasabi po kasi lahat ng parents, tita namin na gustong-gusto nilang bumati dati nung bata sila.
She's actually my pamangkin po, Karingal side po. Kasi without them po, hindi ko po mararanasan yung mga ganitong bagay.
So sabi ko, paano ko ito gagawa ng magandang choreography?